Oh, lumaki na.
Ayan na, ayan na.
<laughs> Uy, kaya-kaya nga ni nanay eh.
Oh, di ba?
O, diba?
Tayo pa kaya?
Oo nga po.
Oh, di ba si mother nga, oh.
Happy and enjoy.
Di ayo, oo, ako nga po naiyak eh.
O, talaga ba?
Ayun. Nakakaiyak talaga kasi nga pagod na tayo pagdating dun.
Hindi, ang ganda daw sa taas.
Napakaganda para nasa langit kayo.
Lahat nando doon.
Ay, talaga po.
Opo. Kahit sobrang init. Kahit napagod kayo, sulit na
Ay. Ay.
Sulit po.
sulit po.
Sige po.
Oh,
Sulit na sulit.
Iiyak kayo.
di ba?
Sandali. Warm up muna, warm up.
One, two, three, go!
Ah!
Problema nga, wala lang tayong dalang tubig. <laughs> Naubos mo na yung tubig mo?
Uy, Jerusalem.
Ha? Oo, naubos yung tubig ko.
Ha?
Eto, may isa pa ako doon.
Jerusalem.
Oh, nangingi ako dun eh. Oh. Pahinga muna kayo.
Oo nga, pwede mo magpahinga.
Si Kuya Boy, madaya eh.
<laughs> Tumakbo.
Ang bilis eh.
<laughs>
Ito, picture tayo.
Oo nga eh.
Gaw! Ito, picture tayo.
Apo. Mag-picture tayo pagkatapos nito.
Yun, no? Oh.
Okay, ito na, dali. Pisto.
Picture tayo, tayo lahat.
Pisto, pisto.
Ang init.
Ito na kay Gaw. Picture niya.
Picture.
Naku, aapat tayo. Kawawa mo tayo. Sa, sa team, apat lang ang nakasurvive.
Nakuha pa bang ngumiti?
Siyempre.
Lima lang ang nakasurvive. Ano ba yun?
Uh. Ah.
Ay, ako talaga.
Yun.
Ano, te, kaya pa? <laughs>
Uy, para na tong ano to ah. One, two,
Ano, te, parang sa grotto sa Baguio, ganito rin kataas.
Oo, sa ganito sa Baguio.
three, four, five.
Dapat dito, dahan-dahan na, huwag mo mamadali.
Oo. Pag minamadali mo, hingalin ka.
Para yung energy. Yup. Ang kasi pagbaba nito, mabilis na eh.
Sarap. <laughs> Ha? Experience to.
Para maka-experience.
Oh.
Huli na ang ating ano, pana.
Malaki na daw.
Yan.
Malaki na daw butas ng ilong niya.
Huh. Ayan na. Ayan na. Ayan na, lumaki na.
Ang galing ba?
<laughs> Lumaki na.
Lumaki na.
Lumaki na siya. Oh. Oh.
Tamo nga siya, kinaya.
Tingnan mo si mother, oh.
Oh, lumaki na.
Tayo pa ba?
Oh, lumaki na.
Ayan na, ayan na.
<laughs> Uy, kaya-kaya nga ni nanay eh.
Oh, di ba?
O, diba?
Tayo pa kaya?
Oo nga po.
Oh, di ba si mother nga, oh.
Di ayo, oo, ako nga po naiyak eh.
Happy and enjoy. O, talaga ba?
Ayun. Nakakaiyak talaga kasi nga pagod na tayo pagdating dun.
Hindi, ang ganda daw sa taas.
Napakaganda para nasa langit kayo.
Lahat nando doon.
Ay, talaga po.
Opo. Kahit sobrang init. Kahit napagod kayo, sulit na
Ay. Ay.
Sulit po.
sulit po.
Sige po.
Oh,
Sulit na sulit.
Iiyak kayo.
di ba?
Sandali. Warm up muna, warm up.
One, two, three, go!
Warm up, warm up muna. Yung tuhod ko parang lumambot. <laughs> Ah.
Wala tayong hindi ka
Ah.
Sila nga daw, oh, pa konti-konti
naglalakad kasi.
eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, two hundred.
lang daw.
<laughs> Galing magbilang. <laughs> Oh. Yun oh. Ang sarap naman talaga dito.
Ay, wala na sila Kuya Boy, nandun na.
Oh. Ups. Ups.
Uy, oh!
Oops. Ang pabalik nito, pagulong na lang tayo. Mo. Yun. Ah, may mga ano pala. So, pag ganun-ganun, no? Oh, pahinga mo na.
Diyan yung waiting na ano eh.
Okay.
Papahinga lang daw muna siya.
O sige, pahinga muna siya.
One. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Nakalimutan ko na mula dun sa umpisa.
seventy.
Ayun! Mayroon naman pala. Ba't nagbibilang pa ako? Yan lang pala. May bilang na to eh.
Pababa yung bilang.
Ah, sila malaking step ang gawa.
So dito, seventy-five. Sumula doon, seventy-five na. Ay ano, pababa to.
Masisilaw ka sa langit.
Hello po.
So yun na nga, malapit na kami sa langit.
Sinagot naman, binabaan naman ako.
Kaya kami, Marco. Basic lang yan.
Oh, malapit na kami sa langit. Nasa gitna na kami.
Naghanap ng one thousand steps sila eh.
Ano, kaya pa?
Oo naman, wait lang.
Dahan-dahan lang naman po eh, no?
Opo, konti.
Ayun oh, <laughs> kagawad. Kagawad magulo oh. Kayang-kaya.
Kaya alam mo.
Oh.
Mo halos mapicturan sa sobrang liwanag.
Uh. Ayan na.
Ang huling hapunan.
Kasakit sa hardin. Ah. Ano, kaya pa?
Kaya pa.
Sa'yo, malaki na butas ilong ko, lalo.
Mm.
Ah.
<clears throat> Si, tingnan natin si Madam.
Oh, kaya pa.
Kaya pa ni Madam yan.
Nakapamaywang pa nga eh.
Salba!
<laughs> Hindi kasi humuhugot lang yan. Kunwari lang yan.
Nakita talaga?
Humuhugot lang yan dun eh.
Eh, pre, hinintay ko si Kagawad Maxi.
Ito si Kagawad Maxi, ano yan eh. Hinihingal na rin yan eh.
O, nire-replyan ko yung mga constituent natin na tumatawag.
Tukod-tukod lang. Yun, mayroon dun oh. Ha. So sarap dito oh.
Ate Ann.
Ayan po ang paligid yan. Ayan. So, ayan. Galing.
Pahinga, pahinga ka muna.
Ayan. So, yun na nga. So yun na nga. Pangilang step, steps na ba ito, Gaw? Ayun na nga, ang ganda dun oh. Sa baba. So mamaya, pagbaba namin, pagulong na lang kami. Para mas madali.
Mamaya pababa ka na.
Nakahiga kami, nakahiga pa halang. Pagulong papunta ron.
Pababa ka na mag-pick. Sa mga yan, oh.
Ha? Pababa?
Oo, mabilis.
Bababa pa ba tayo? Magsasakyan na tayo mamaya.
Ay, ikaw na lang.
Hinihingal na ako eh.
Mas mabilis pababa.
Sabagay. Ang ganda oh. O, di ba? Mm. Oh, di ba?
So, yun na.
Di tayo natin ma-experience to.
Malapit na kami, malapit na kami sa langit. Malapit na, oh, ayan na, oh.
Diyos ko, ang tiyaga ng gumawa nito, no?
O talagang ano. Talagang pinagplanuhan, pinagplanuhan talaga to.
Ba't ano ba hiningi ka?
Ano daw po, B complex.
Ah, B complete.
Okay, one, two, dandahan lang. Three, four, five, six. Okay, magulo, may, may maingay, oh. Hmm. Ah, may ano to. May, sino na nga? Sino na nga?
At ayun na nga, kami ay malapit na sa Divine Mercy.
At yun na nga. Ay na nga. Yun na nga.
Konting ano na lang, kembot.
May, may ano pala to. May istorya pala to, no? Dito, oh. Punta tayo dito. Sandali. Yan. Sino? Mayroon palang ano to. Ah, ito. Yan. Ano? Laglag ang aking, ah, ano. At, ah, ang sarap.
Teka, go, go.
Ang sarap kasi pinapawisan na kami.
Teka, go, teka.
Oh.
Ito na tayo.
Yun.
Tapos pasa ko na lang kay, ano, kay
Sige.
Oh.
chairman.
So, yun na nga.
O, doon tayo sa
Hinihingal na kami dalawa. Oh, di ba?
Ah, na-picture na tayo.
Gaw, harap ka na sa kanya.
Ay, sana.
Yan, na na.
Ay, ilan na po?
Bilang na bilang kagawad ah.
Nabilang nyo. <laughs> Yan.
Okay, one, two. One more.
Ay.
Okay.
Okay. So, dito. Ano bang mayroon dito? Hmm. So, yan. Pakita ko lang sa inyo. Yan, no? So, talagang, talagang ano yan.
one hundred eighty step.
Oh. Doon pa sa unahan, mayroon pa. So, okay tayo. So, so yun na nga. Nauuhaw na naman kami.
Harap na, dali.
Yan.
Gaw, harap ka, gaw.
Yan.
Gaw, pasyon. Tara, magsabi ka. Tara.
Okay.
So, malapit na kami.
Another fifty step.
Kunting sakripisyo na lang.
Yeah. forty.
Kunti na lang. Ay, ang sarap ng hangin dito, eh, no? Uh, tsaka ano, habang pinapawisan ka pala, nawawala na yung pagod. Yun pala yun. Oo, tapos sa taas, lalo kang lumalakas.
Full pledge.
Oo. Yun. Okay na. Yan.
Nasa taas ako sa akin nag-picture.
Yan.
Yung mga kasama kong kagawad, yun, ayaw pumanik.
Yan.
Ibang kagawad na po yung mga kasama niya.
Yun. So ibang barangay na po ang kasama niyang kagawad. Yun. So ito na yun, no?
Papa, four hundred eighty-five step.
Eh. Ah, four hundred. Akala ko eighty lang.
four hundred eighty-five.
eighty lang pala yung narinig ko.
We're here!
Yun.
Ayun naman, doon naman tayo.
Kasama ko si Mayora. Mga kasu mga kaswabi, kasama ko si Mayora.
Ayun, doon tayo, ayun.
Umakyat. Umakyat din si Mayora kasama ko. Ah.
Kuya, mag-assist ka ba kasi Mayora ba?
<laughs> Yun. Dito naman, mayroon. So, ayan. So, ang ganda dito. Ganda. Yan. Hindi, di, picturean kita dyan. Picturean kita. Ah. Yan, picture.
Yan na, Gaw. Asa ka na ba?
Oh, sige na, tayo na.
Pagawa pa siya.
Yan.
O, dali. Ay, dito ka banda, Gaw. Gaw, dito ka. Ito yung santo, Gaw. Dito ka banda.
Ay, ano ba?
Ayun yung santo.
Yan. Yan.
O, dito tayo. Ayan, kay Kagawad. One, two, three.
Hindi ko nakita. Yan.
Okay.
Uy, mapuputol yung kahoy, Gaw! Oh, Gaw, Diyos ko!
Ay, di ko alam. Andre lang ang alam ko pinaportray mo eh. Pati na five million little monkeys na rin.
Naging unggoy bigla.
Hindi pala siya sa ano, kamay ni Jesus.
Nakakyat ka na ron, Gaw, Maxi?
Ni Jesus, paikot.
Ah.
Ito diretso parang grotto.
So, yun na nga. Masaya na kami dahil nandito na kami. Malapit na.
Malapit na ang aming.
Malapit na. Ayan na. Ilang ano na lang. Yan si...
Ilang C M na lang.
Yan si...
Sabay kayo, Gaw? Ay, malari.
So yan.
Hindi, joke lang. Che. Okay, kaya pa?
Yan lang.
Yan na.
<laughs>
Yan na.
Iwan, nang iiwan eh.
Yan.
Sakay na sakay ito eh.
Hmm. So yan na nga oh. So, habang pinapawisan kami, ah, oh, habang pinapawisan, lumalakas. So yan na, malapit na kami. Eto na. Eto na. Eto na. Ah. So ito na. Uy, madaya kayo ah. Madaya kayo, nandiyan na kayo kagad.
Tinakbo lang namin.
Ganon.
Tinakbo lang namin yan.
Ah.
Pahinto-hinto kasi kayo kami.
Grabe.
Dire-diretso balik.
Ganon.
Gawad na iya kami natin.
Oh.
Ba yan ah?
Ang lupit.
Ay, thanks God.
Ba't di kayo pinapawisan? Kami oh. Pero lumalaki ng butas ng ilong ko lalo.
Namumula.
Ha? Wala, naiwan, iniwan namin doon. Iniwan namin doon.
Eh, si Kagan Maxi.
Ato, oh, ayan oh. Ay, yung waswit mo.
Takte.
Eh, ako, nakakita kami.
<laughs>